Hi, Tizen. Ayaw pagkuhan. Hilom.
Ha?
Ipaghilom. Documentation naman eh. Let me post. So first, toner from Skin one oh oh four. Ilang Madagascar, Madagascar Centella Toning Toner. Okay. Daw kay siya, guys. Sipon pa jud ko ron. Ano di ko gwapa mag skincare? Ang uban kay fresh lagi sila magbuhat sila skincare. <laughs> Pero sa mga TikTok ba?
Di ko pa mo sa?
Artistahin kay sila mag ano, kung mag skincare sila. Anong ako kay murag man mao. Siyempre, apilo ng liog kay puti ang lang liog nagbilin. Next, ipa-dry sa siya. Then, sige to sunod. Um, Ampule. Swan. Same gyapon, Skin one oh oh four, Madagascar Centella. Dako pud siya, guys. Dako siya and naka-sale, ay permis siya sale sa TikTok. <clears throat> Pa-dry sa natong toner para ma-absorb sa skin. Char, murag true. <laughs> Next. Ang ginabuhat ani kay, ana. Then, rub, rub, rub. Bahala. Kung unsaon ninyo pagbutang. Sa kay manudnod sa nawong ug sa liog. Tapos, tap, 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 tap. Para ma-absorb. Okay. Maura to for the morning. Then, um, sunscreen. Saan sunscreen? Same Skin one oh oh four. Saan siya? Ay, narday. Centella, Madagascar Centella, Hyaluronic Water Fit Sun Serum fifty, S P F fifty plus P A plus plus. Tipid ta kay di naman niya to. Sa kay Danica ba ni? Nakigamit na ba ta? Okay. Massage. Ilang pansin ang bugas sa agtang.
Ay, sakit ko tanggalon ang tawid. Next, ay, sabi ko sa sakar di kayo. Okay. Next, kay pagwapa. Wait, pa-absorb sa natong sunscreen para dili lagkit. Pagbutang na to, <clears throat> mga chuchu-chuchu sa now. So first, magbutang taog. Sa ni hala hugaw na naulaw na ko. Nivea na unsa ni siya? Watermelon Shine Lip Balm. Para smooth ang daghan kayo bantay di mas smooth. Para smooth ang pagbutang og lip tint later. And then <clears throat> magbutang ta og blush on. Vice Cosmetics, do it all on the daily. Shade, always give. Tama na ni always giving. Thank you, Tiglay. Okay. Ang ginabuhat kay ginabutang nako here para di kay siya daghan ako mabutang ko na. Kay basin ma kita gana nila. Um, blush blindness. Oh, may suga diri. So nakikita nga dili masobra ako. Na ako'y kuan, mirror sa kuan ni blotting paper. Butang na ta. Ay, sorry. Isa kay di ko klaro kung daghan na ba ako nabutang. Pero daghan na nato kay mag-powder pa ba yata. Tabunan na ni, ay, wala ko sa camera. Bright. Bahala mo di makita sa akong blush on. Hindi finish product na lang. So, ganun na to kay unya, pag mag-powder na ta, ma-erase na ni siya. Okay, ano sabi? O, diba? Klaro ba? Mara ta gilaparo. So, tanggalon na nato siya. Next, kay mag-powder. Powder. Powder. From kani, ang gamit kay kaning Pond's Magic Powder B B. Hello, B B. Charing. Okay. Nara. Na siya color. Nag-foundation. Hindi siya foundation good. Para lang dili mag-shine ang shine. Dili shine ang shiny ang ano. Atong face lock. Oh, wow, mawa na ning Puti-puti. Okay, mara to. Matarong og ano. Di matarong pilit atong parang butsat to ba ni? Parang akong ginatanggal kay ang something sana ang lip balm kay dili matarong akong lip tint. Ah, na nga ang lip tint. Next, kani atong gamiton karon. So next, akong gamit na lip tint. Oh, cute kaayo no. Happy Skin Lip Mallow Mini Plush Matte Lip Tint in the shade Chai Latte. Nag-sale ni siya sa TikTok like one sixty-seven na ako siya nakuha. Wait lang ha. Nya kay gamay naman siya, so tipiron ko na to siya. Di na to siya full. Ano ra? Dot, dot, dot. Dot, dot. Ano ra good. Ano na dayon? Kay naani mo daw ang butang si Kathryn Bernardo. Charing. Ano? Kuan ka lang dayon tap, tap, tap. Kissable lips na ba? Kissable lips na ba ang tanan? Charis. Tapos, hmm, grabe na ang, ang pak. Pak ganun. Maratanig. Masamad. Next, kanina dayon. Ani, hurot na siya no. Kinawat ko raman ni dito sa kung Mother Bell's Smart Collection. Grabe kay siya kahumot and long lasting. Sure, endorse. Anyways, mananata sa now, lawas na pod. So, ang gamit na ano, kani. Pinalit ra pod ni sa kumanghod. So, makigamit na pod ta. Eh, di ba? Daghan kay gipalit ako manghod. Kaya ako di ko mapalit ana kay tihi kay ko. Ana lang. Paron ingnon. Na, di na maapil akong tiil kay nakapantalon ako. Next time na pud siya, unya pud siya gabi eh. Ano? Na, then, sulay-sudlay na yun sa kay ko anong sudlay. Kani akong sudlay. From Wet. Oh, napay mga buhok-buhok. Okay, tanaw sa ako nagsudlay. Bahala mo diha. <clears throat> Kaya ako hapay. Oh, ani. Mo na akong hapay. Naniyon na pagsudlay no. Sakto ba? Bahala mo. Mao to. Bye-bye.